Excited ako maglinis ng kwarto namin ngayon kasi meron akong biniling bagong bedsheet. Kaya syempre, yun ay uunahin ko. At habang ginagawa ko yan, eh magchikahan muna tayo. Marami kasi ako nababasa sa mga groups na nakatira pa rin sila sa parents nila pero gusto na nilang bumukod. Ayun nga lang, natatakot sila. Well, nakakatakot naman talaga. Ang dami niyong pag-aalinlangan, ang dami niyong tanong sa sarili niyo kung kaya niyo ba. Kaya kapag may mga nakakausap ako na takot bumukod, talagang ini-encourage ko sila. Ang lagi kong sinasabi, paano nyo malalaman kung di nyo susubukan? Alam nyo, magugulat na lang kayo sa sarili nyo at masasabi nyo na kaya nyo pala. Kami, magjowa pa lang kami, talagang napag-usapan na namin yan, na kapag kinasal na kami, bubukod talaga kami. Sabi nga nila, 'di ba, sa isang bahay, isa lang dapat ang hari at isa lang dapat ang reyna. Wala rin namang masama kung nakatira pa rin kayo sa magulang nyo or sa pamilya nyo, lalo na kung nagsisimula pa lang kayo at hindi pa kaya ng budget. Kasi kung tutuusin, malaki talaga ang matitipid namin kung titira muna kami sa magulang namin. Kasi syempre, wala kaming renta na babayaran, tapos makikihati lang kami sa bill ng kuryente, sa bill ng tubig, ganyan. Pero kami kasi gusto talaga namin na bumukod para sa peace of mind namin at para maging independent talaga kami. I mean, independent na talaga kami simula nung nagkatrabaho kami. Pero ibig ko sabihin, yung pag kayo lang talaga yung nasa bahay, matututunan nyo talaga lahat. Yung pagmamanage ng bahay, pagbabudget, ganyan. Pero alam nyo, muntikan na rin kami makitira sa magulang namin nung kasagsagan ng pandemic. Kasi nung time na yon talaga naapektuhan kami financially. Tapos kapapanganak ko pa lang nun. Naisip namin baka wise decision na doon muna kami sa family. At least may katuwang kami sa pag-aalaga ng anak, tapos makakatipid pa kami, di ba? Pero pinanindigan pa rin talaga namin yung kagustuhan namin na bumukod kahit na nahirapan talaga kami. Dumating pa kami sa point na naiisip na namin i-let go yung sasakyan namin para wala na kaming binabayaran monthly. Hanggang sa halos maubos na talaga yung mga savings namin. Kaya ang ginawa ko, yung mga baru-baruan ni Gregre at yung iba mang mga damit na hindi nakasya sa kanya, pati yung ibang mga laruan niya, naku, binenta ko lahat yon para lang may pambili ng diaper. Akalain nyo yon? Pag naaalala ko, nanghihinayang ako kasi di ba parang sentimental yung mga unang gamit. Pero nung time kasi na yon, yun lang yung choice namin. Pero alam nyo, hindi ko pinagsisihan yon kasi marami kaming natutunan along the way. Apat na taon na kaming kasal at nakabukod, pero alam nyo ba na last year lang namin halos na kumpleto yung mga gamit namin sa bahay. Kung matagal na kayo nanonood sa mga vlogs namin, makikita nyo na dati wala kaming bed frame, as in kutsyon lang talaga sa sahig. Tas dahil wala pa kaming dining table noon, yung lamesa namin, yung mega box na container, may time pa nga nasa lapag lang talaga kami kumakain. Yun yung mga time na nagsisimula pa lang kaming bumangon ulit. Kasi sabi namin, ngayon pa ba tayo susuko? Eh may mga napagdaanan na tayong mas matindi pa dito, nalampasan naman natin. Hanggang sa unti-unti, nakapagpundar na kami ng mga gamit sa bahay. Sabi nga nila, small progress is still a progress. Total, nakapag-quotes na rin naman tayo. Meron ako i-share sa inyo na nabasa kong quote dati na talagang di ko makakalimutan at ina-apply ko talaga to sa buhay ko. Ang sabi, if it scares you, it might be a good thing to try. Kaya kung nagbabalak kayo bumukod pero natatakot kayo, ito na ang sign nyo para i-push yan.
Hindi madaling bumukod, pero kung desidido kayo at magtutulungan kayo, walang imposible. Alam kong kaya nyo din yan. Comment lang kayo kung may mga questions kayo at kung gusto nyo pa ng mga kwento tungkol sa pagbubukod.